Nasa Malacañang ulit sila. Ilang taon nang lumipas, pero parang kahapon lang. Yung pamilyang pinalayas ng milyong tao sa EDSA. Yung pamilyang tumakas sa gabi, lula ng helicopter ng Amerikano. Yung pangalang naging pandaigdigang simbolo ng kleptocracy, ng pagnanakaw. Nakabalik. At hindi lang basta nakabalik. Umupo sa pinakamataas na pwesto. Ito yung eksenang sinulat sa pelikula pero parang imposibleng mangyari sa totoong buhay. Pero para kay Ferdinand Bongbong Marcos Jr., hindi lang ito pag-upo sa pwesto. Hindi lang ito tungkol sa kapangyarihan. Ito ay isang misyon. Sa isang forum sa Davos noong 2023, inamin niya. Pumasok siya sa politika para linisin ang pangalan ng kanyang pamilya. Ito ang ultimong redemption story, ang pagsubok ng isang anak na burahin ang mga kasalanan ng kanyang ama. Pero may tanong na bumababag sa akin habang pinapanood ko ang lahat ng ito. Paano kung yung misyon na yon ay imposible mula pa sa simula? Ang central question, sa kanyang pagsubok na linisin ang pangalan ng pamilya, binigo ba ni Bongbong Marcos ang kanyang ama sa pamamagitan ng pag-ulit ng kanyang mga pagkakamali? Kasi, tignan mo to, yung dalawang bagay na nagpabagsak sa tatay niya, laganap na korapsyon at matinding alitan sa loob ng kapangyarihan, parang multo na bumabalik ngayon. At ang mga multong ito ay hindi galing sa oposisyon, nanggagaling sila sa loob ng kanyang administrasyon. Ang kwentong ito ay hindi lang tungkol sa politika. Ito ay tungkol sa bigat ng isang pangalan. Ito ang kwento ng isang anak na sinubukang baguhin ang nakaraan, pero baka binihag lang ng kasalukuyan. Para maintindihan ito, kailangan nating tignan tatlong bagay. Una, kailangan nating balikan yung bigat ng multang binabayaran niya, ang multo ng nakaraan. Pangalawa, sisilipin natin ang makinarya ng kapangyarihan ngayon at ang mga bagong alegasyon ng korapsyon. At pangatlo, ang isang critical player, isang babae, na baka siyang maging mitsa ng lahat na hindi niya asawa kundi ang bise-presidente niya. Para maintindihan ang misyon ni Bongbong, kailangan nating maintindihan ang stigma. Noong 1986, umalis sila ng bansa na may bitbit na kahiyaan. Ang salitang Marcos ay naging kasing kahulugan ng diktador at magnanakaw. Ang Presidential Commission on Good Government o PCG ay binuo ng bagong gobyerno para lang habulin ang ninakaw na yaman. Ang tansya nila, nasa 5 hanggang $10 billion. Billion! Sa sobrang tindi, nakuha nila ang Guinness World Record para sa largest ever theft from a government.
Imagine mo, lumaki ka na yan ang stigma sa pangalan mo. Araw-araw, sa bawat dyaryo, sa bawat libro ng kasaysayan, ang pamilya mo ang kontrabida. Pero ang mas matindi, siguro, ay ang pagduda maging ng sarili niyang ama. Sa isang diary entry ni Ferdinand Marcos Sr., sinulat niya ang kanyang pag-aalala. "Bongbong is our principal worry. He is too carefree and lazy." Isipin mo, yung tatay mo na tinitingala mong makapangyarihan, tingin sa'yo ay tamad? Para sa isang anak, hindi ba't yan ang ultimong hamon? Na patunayan, hindi lang sa mundo, kundi sa multo ng iyang ama na mali siya? Na karapat-dapat ka? Kaya noong tumakbo siya, ang mensahe ay unity o pagkakaisa. Isang napakatalinong political branding. Isang paraan para sabihing, tapos na yon, iba na ngayon, kalimutan na natin ang nakaraan, let's move on. At 31 milyong Pilipino ang naniwala. Binigyan siya ng pagkakataon. Isang malinis na simula para sa isang maruming pangalan. Pero ang problema sa nakaraan, lalo na kung bilyon-bilyong dolar ang pinag-uusapan, hindi yan basta-basta naglalaho. Ang pagiging presidente niya ay hindi lang para sa bansa. Ito ay para sa tatay niya. Ito ay para burahin ang mantsa. Ang tanong, paano mo buburahin ang mantsa ng korapsyon kung ang bagong gobyerno mo ay inaakusahan ng korapsyon? Dito na pumapasok ang kasalukuyan. Noong 2024, ang Pilipinas ay nakakuha ng score na 33 out of 100 sa Corruption Perceptions Index ng Transparency International. Mas mababa pa to sa global average. Ang ibig sabihin, sa mata ng mga eksperto at negosyante, mas lumalala ang persepsyon ng corruption dito. Ito yung unang senyales na ang redemption mission ay may problema. Bakit? Kasi ang korupsyon ngayon, hindi na ito yung nakawan na harap-harapan, mas sopistikado na. At ang bagong pangalan para dyan ay budget insertions. Ganito yan, may national budget, ang gobyerno ay humihingi ng 5.7 trillion pesos. Pero bago ito maaprobahan, may mga mambabatas daw na naglalagay ng insertions, mga pet projects na biglang lilitaw. Mga kalsada, flood control projects, mga ayuda na walang malinaw na listahan. Ito yung lumang pork barrel na binigyan lang ng bagong lipstick.
Ang Korte Suprema na mismo ang nagsabing illegal yan, pero ayon sa mga kritiko, nagbago lang ng anyo. Ayon sa Vera Files, ang 2024 budget ay may 5 bilyon para sa social amelioration programs o ayuda. Pero ang tanong, paano ito ipapamigay at sino ang magpapasya? At sino ang nasa sentro ng kapangyarihan sa Kongreso na nag-aapruba nito? Ang pinsan mismo ni Presidente Marcos, si House Speaker Martin Romualdez. Dito na pumapasok ang mga alegasyon. Ayon sa mga kritiko sa Kongreso mismo at sa mga think tank tulad ng Ibon Foundation, bilyon-bilyong piso sa 2024 budget ang pinaghihinalaang insertions na kontrolado ng mga kaalyado ng administrasyon. Ang Gulf News ay nag-report ng finger-pointing sa loob mismo ng Kongreso tungkol sa bilyon-bilyong pisong insertions na ang ilan ay napunta sa mga ghost or overpriced contracts. Ang resulta? Ayon sa isang report ng The Diplomat, nagkaroon ng mga investigasyon sa faulty, substandard, and non-existent infrastructure projects. Mga proyektong binayaran pero hindi nakikita. Para itong isang analogy. Gusto mong patunayan na hindi magnanakaw ang pamilya mo. Kaya nag-hire ka ng mga pinsan mo para magbantay ng kaban ng yaman. Pero ngayon, sinisigawan ka ng mga kapitbahay mo na yung mga pinsan mo, sila mismo ang kumukuha ng pera. Dito na nagsisimula ang dilema ni Bongbong. Para matupad ang misyon niya bilang anak, kailangan niyang patunayan na malinis sila. Kailangan niyang maging simbolo ng reforma. Pero para manatili sa kapangyarihan bilang presidente, kailangan niyang alagaan ang mga kaalyado niya, kasama na ang pinsan niya na siyang nagpapatakbo ng makinarya ng politika. At ang makinaryang yon ay mukhang gumagamit ng lumang maruming gasolina. Ang bawat pisong nawawala sa insertions ay isa na namang mantsa sa pangalang sinusubukan niyang linisin. Pero may isa pang factor, isang malaking parallel sa nakaraan na hindi natin pwedeng palampasin. Kung ang pagbagsak ni Ferdinand Marcos Sr. ay pinalala ng mga kontrobersya ng asawa niyang si Imelda, yung kanyang pagiging maluho, yung mga sapatos, yung edifice complex na nagbaon sa bansa sa utang, may isang babae rin na nagpapabigat sa administrasyon ni BBM. Ang pagkakaiba lang, hindi niya ito asawa. Siya ang vice-presidente niya, si Sara Duterte. Ang unity team nila ang magpanalo sa kanila, ang alyansa ng Solid North at ng Solid South. Ito ang formula ng unity na sinasabi niya.
Pero wala pang 2 taon, wasak na ang alyansa. Noong June 2024, nag-resign si Sara sa gabinete. Ayon sa mga report, hindi na sila nag-uusap. Ang tatay ni Sara, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay hayagang tinawag si BBM na drug addict. Ito na yung counterpoint sa misyon niya. To be fair, ang sabi ng palasyo, business as usual. Ang presidente daw ay nakafocus sa ekonomiya, sa bagong Pilipinas. Politika lang daw ang lahat ng ingay na yan. Pero ang problema, ang ingay ay nanggagaling sa loob ng bahay. Kung si Imelda ay isang liability sa imahe ni Marcos Sr. dahil sa extravaganza, si Sara Duterte ay isang direktang threat sa kapangyarihan ni Marcos Jr. dahil sa hayagang pagkontra. Si Sara ay hindi lang vice-presidente, siya ay isang alternatibong sentro ng kapangyarihan. May sarili siyang political base at hindi siya natatakot na gamitin ito. Habang si BBM ay lumalapit sa Amerika, si Sara ay nananatiling palakaibigan sa China. Habang si BBM ay nagsusulong ng peace talks, si Sara ay hayagang kumukontra. May video pa na nag-snub di umano ang First Lady na si Liza Araneta Marcos kay Sara sa isang public event. Ang gulo sa loob ay hindi na maitago. At para sa isang presidente na ang misyon ay pagkakaisa para linisin ang pangalan ng pamilya, ang pagkakaroon ng bise-presidente na hayagang umaalma ay nagpapakita hindi ng lakas kundi ng kahinaan. Nagpapakita ito ng isang leader na hindi kayang kontrolin ang sarili niyang bakuran. Ito ang tanong na nakakatakot para kay BBM. Paano niya babaguhin ang tingin ng mundo sa pamilya niya kung hindi niya mapag-isa ang sarili niyang gobyerno? So, binigo ba ni Bongbong Marcos ang tatay niya? Habang ginagawa ko ang script na to, isang sagot ang pumasok sa isip ko. Hindi siya simpleng oo o hindi. Ang kabiguan niya ay hindi sa intensyon, kundi sa pagkakatrap. Naisip ko, siguro sa isip ni Bongbong, ang tanging paraan para linisin ang pangalan ng pamilya ay ang makuha ang pinakamataas na kapangyarihan, ang pagka-presidente. Para patunayan sa sarili niyang termino na mali ang mga kritiko, na yung lazy na tingin sa kanya ng tatay niya ay mali. Pero ito ang sumpa ng politika sa Pilipinas. Kailangan mo ng mga kaalyado. Para mapanatili ang mga kaalyado, kailangan mo silang pakainin. At ang pagkain nila? Pondo, impluensya at mga pet projects na nanggagaling sa kaban ng bayan.
Ang mismong sistema na kailangan niya para manatili sa kapangyarihan ay ang sistemang lumikha ng $10 billion na mantsa na gusto niyang burahin. Hindi niya malilinis ang pangalan ng pamilya gamit ang mga lumang, maruruming paraan. Pero hindi siya makakapamuno kung wala ang mga paraan yon. He is trapped by the very machine that put him in power. Bigo man o hindi, ang malinaw ay ito. Ang misyon niya ay nasisira hindi ng mga kalaban niya, kundi ng mga kaalyado niya, ng pinsan niya, ng bise-presidente niya, at ng sarili niyang mga desisyon para panatilihin ang kapangyarihan. Bilang isang anak, marahil gusto niyang bigyan ng karangalan ang kanyang ama. Pero bilang isang presidente, ang mga aksyon niya o ang kawalan niya ng aksyon laban sa mga kaalyadong inaakusahan ng korapsyon ay tila dinudungisan lang lalo ang legasiya na gusto niyang ayusin. Sa huli, baka ang pinakamalaking kabiguan niya sa kanyang ama ay hindi ang pag-ulit sa korapsyon, kundi ang pag-ulit sa pagbagsak na dulot nito. Nakabalik na nga sila sa palasyo. Ang anak ay naging hari. Pero ang tanong, 38 years later, siya na ba ang may kontrol sa palasyo? O baka ang mga multo, ang mga sistema, at ang mga lumang bisyo sa loob ng palasyo ang siyang may kontrol sa kanya? Kung nagustuhan nyo ang video na ito, mag-subscribe para ma-notify sa susunod naming kwento.